Ayan guys, oh grabe. Grabe guys talaga ang nangyari. Hello mga kasyudi, magandang umaga, magandang tanghali, magandang hapon po kung saan man po kayo naroon mga idol. For today's video mga kasyudi, papakita ko po sa inyo ang mga naiwang bakas ng Bagyong Uwan. Ito ang bakas ng Bagyong Uwan mga idol, mga kasyudi. Grabe ang pinsala, talagang halos sinalansan. Psst! Oy, wag kayo dyan, wag kayo dyan. Adrian, wag kayo dyan, alis kayo dyan. Makita nyo mga idol, dito mga bangka to nakaparking dito ngayon, wala na. Ayun na, nakasalansan na sa bahayan, grabe. Ayan oh. Kita nyo mga idol oh. Grabe. At ang daming mga bahay na na-wash out dito. Ayan guys, kita nyo naman. Halika na. Halika na kayo, Adrian. Ayan guys, makikita nyo mga idol, ang dami. Oh. At ramdam pa rin dito talaga yung alon, medyo malalaki pa mga idol. Psst, Adrian, halika kayo, halika kayo, oy. Ay, ito guys, nakikita nyo naman. Dami. Ang daming bahay na na-wash out. Grabe guys. Ang nangyari. Psst. Ayan mga idol, grabe ang pinsala na ginawa ng Bagyong Uwan dito sa Dingalan, Aurora. Makikita nyo. Napaka, ay, nakakapanlumo. Grabe. Ayan, oh. Pati mga transient. Andito tayo ngayon guys sa Purok Mulawin. Doon tayo nag-start kanina sa Purok Ipilipil dito sa Dingalan, Aurora. Barangay Paltik nga pala mga idol ito. Grabe. Ito, tala, grabe mga kahoy dito. Oh, wala na pala. Uy, patay tayo dyan. Wala, dito pala talaga, ang dami pala talaga dito mga bahay na nasira mga idol. Oh. Alak ka. Ay, grabe pala talaga dito guys. Daming bahay. Halika na kayo, halika kayo, halika kayo. Wash out. Dito guys, ang daming bahay niyan dito, mga kubo-kubo dito sa part na to. Ayun, wala na. Ay, grabe oh. Transient. Wala na rin.
Espre. Nawala na yung ano pre ah. Kubo-kubo nyo rito ah. Grabe ano.
Sulit. Sulit ang bagyo.
Sulit. Guys, ito. Siya, may bahay yan dito sila. Ah, wala na. Finish, parang inano ah, winalis. Grabe ano. Mga anong oras pare tumama yan sa dito sa inyo?
Alay.
Yung ito tinamaan to. Umaga o gabi?
Aga pala. Ano na.
Mga anong oras?
Alas 8 siguro, nag-uumpisa ng lumalaki.
Alas 8 ng umaga?
Umaga.
Ah, kasagsagan din pala kasabayan doon. Ito, tumatama na talaga dito. Alas 8 pa lang.
Oo, lumalaki na. Palaki na ng palaki. Hanggang hapon, maghapon na yun. Kaya ang dami agad nasira eh. Wala pa kayong bagyo, sira.
Kaya, ano, NAKAKAPANLUMO.
Patanggalin, lumakas na lalo.
Grabe. Okay pare, ito muna ako. So ayun guys, nakita nyo. Dami. Ay, oh. Ito, dito tayo kumukuha ng ano ito. May kubo dito sa kala, ano madami. Sa Three Colors. Dito tayo kumukuha lagi ng guest. Ayan kay madam sa Three Colors. Naku po. Mayroon na rin mga bangka nakalagay dito. Oh. Pero hindi naman gaano na pinsala itong Three Colors guys. Kaso nga lang, oh, sira-sira din pala talaga. Hanggang doon pala yung mga bangka guys. Oh, sinadsad doon lahat ng mga bangka oh. Grabe. Hanggang doon po, sumagad yung mga bangka. Grabe guys talaga ang nangyari po talaga dito sa Dingalan Aurora dahil sa Bagyong Uwan. Ay, ay, ay. Ayan guys, oh grabe. Talaga nangyari pala talaga dito. Dito tayo ngayon naman sa Barangay Aplaya. Nag-umpisa tayo kanina sa Purok, Ipil-Ipil, Barangay Paltik. Ito naman sa Barangay Aplaya naman. Ayan. Kita nyo naman mga idol. Norwin.
Dito, halos mga kubo ito dito guys, lahat to. Kubo yan pag ganun. Kaso yan, wala na. Wash out talaga lahat. Dahan-dahan na nagliligpit dito. Oh. Grabe pala talaga nangyari. Talaga naman. Oh. Halos pala umano sa daanan guys. Oh. Grabe talaga, nakakapanlumo guys. Nandito tayo ngayon sa Barangay Aplaya. Ayan oh. Ang daming tao. Oh. Ayan, halos dito puro ano yan, puro cottage. Ngayon wala na po. Talagang wash out na rin talaga. Yan, shout out po dyan sa mga tropa natin, shout out. Ayan, shout out po. Ayan guys. Ay, grabe pala talaga. Oh, hanggang dun, sagad. Hanggang dun, sagad oh. Yan, kalsada na po yan mga idol. Kalsada na yan. Ayan, wala na rin mga bahay dun sa harapan ng kalsada. Grabe ang nangyari. Yan. Sa mga gustong magpahatid ng tulong guys, yan. Punta na kayo sa Dingalan Aurora at kailangan ng tulong po ninyo. Grabe. Ayan, andito tayo ngayon sa Barangay Aplaya. Ayan. Tapos lahat. Napakalinis. Oh. Napakalinis guys. Napakalinis. Pero puro ano dito yan, kubo. Ngayon wala na.
So yun nga mga kasyudi, ayan po yung update po natin dito ngayon sa Dingalan Aurora. Ayan, maraming maraming salamat po sa panonood po ninyo sa mga gusto pong tumulong. Mag-PM po kay Ka Shodi TV mga idol.